Hello po.
Congratulations sa inyong dalawa. Eto na siya.
P M.
Oo, kasi nakita namin yung time slot, Sunday. So, aware tayo na ang tatapatan nyo ay isang, ayan na si Tekla, o may emote na. So, ready na ba kayo na <laughs> isang kabayo?
Mm.
Okay, ah sasagutin.
Hindi, sabi lang niya sa kabayo daw yung tatapatan nyo.
Nako, ito, ah clear lang namin.
Oo.
Ito, wala kaming ano dito, wala kaming intensyon manapat or manabag, manibag. Ang amin lang, nagkataon lang siguro, and then the management decision sa amin work lang. Grateful kami na nakaano.
Oo. Nailagay sa time slot na yan.
Oo, sus, ang dami ngayon naghahanap ng work sa hirap ng ano, ang dami, di ba? Pero kami ang go, wala nang ganun-ganun. Ang importante, trabaho lang. And then, purpose namin, the main purpose ng T B A S is to entertain people.
Yes. Magdagdag ng kasiyahan lalo na magsisimula ang linggo, di ba?
Correct. Oo. And then, ang tao, mamimili naman yan eh. Ikaw mismo sa sarili mo, alam mo kung anong makapag-entertain sa'yo.
Yes.
Alam mo kung saan ang pipindutin mo.
Yes.
Tama. At least may choice, di ba?
Yes.
Correct. At hindi naman mag-aalala yung viewers kasi talagang gagawin namin na maging mas masaya pa ang inyong linggo, di ba?
Mm-mm.
Oo. Alam alam namin sa sarili, nung, nung in-offer nga sa amin to, and then and I said na, ano po ba ang ano ko?
Yun ang aasahan nila.
Oh my God, pader po ang babanggain namin nito. Pero syempre, give time for us na makapag-prepare. Ah, oh, bahala na, bahala na.
Yes.
<laughs> Bahala na.
Correct. At dahil dyan, nais namin magpasalamat syempre dahil andito ngayon, of course.
Oo, sa G M A.
Tapos andito rin si Ma'am Lilibet Rosonable.
Yeah. Oo.
Ma'am, I love you, Ma'am Lilibet.
Ma'am Lilibet, thank you. Ito, naku.
Thank you po.